Sosyal naman ang bunso namin. Katutok sa electric fan. Big time. Ikaw na ang boss. Batuta, ang Kuya Oreo. Ayun. Na, na. Na, boss. Na, boss. Na. Big time, oh. Sarap ng hangin, oh. Tutok siya, oh. Init? Ah, mainit yarn. Nak. Mainit yan, nak. Ha? Mainit yan? Nainitan yan? Naku, ba naman, nainitan naman ang bunso ko. Oo, boss bunso. Nainitan. Initan ng boss bunso. Initan ng boss bunso namin. Init kasi. Si Boss Bunso. Yan ang Kuya Oreo mo. So, solo plate na naman yun. Tago na naman sa ilalim. Na, na. Na, bunso. Ba't magliligalig ka? Maayos naman ang higa. Ano itsura niya, bulubuluktot na yung katawan mo. Para kang si, ano eh, Plastic Man eh. Ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Higa daw, higa. Higa daw, higa. Higa daw, baby ko. Higa daw yan. Higa, higa, dali. Para maganda yung pagbeli ni Meme, dali. Higa, higa, higa. Higa, dali, higa. O, higa, higa, higa. Dali na, higa. Higa na, higa. Higa na, nak. Shh. Higa na. <coughs> Ah, higa na daw yan.